Ayan, kamusta na mga kalahi? At isa na namang araw ang lumipas sa atin at panibagong araw ang dumating. At maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta at pagsubaybay dito sa Luntiang Aghama Natural Divine Art Shrine o sa Landas ng Lahi. Ngayon, nandito po tayo sa Templo Anituhan. Ito po yung dating Landas ng Lahi at nagpapasalamat ako sa pagtitiwala ng taong bayan. Taong bayan daw, no? Parang politiko lang. Pero hindi, ganito kasi. <clears throat> Ang templong ito, ginawa natin para sa tao, para sa masa. Although, hindi tayo nanghingi ng pera sa kanila, at ang perang ginamit natin dito is sa mga kababayan natin sa ibang bansa, sa U S, no, sa Amerika, sa mga nag-aral sa atin ng Hilot Binabaylan Training. At ang pinakalayunin naman talaga natin is para mabuhay at ibahagi din ang buhay na ito sa mga kababayan natin o sa mga kapitbahay natin na hindi ganon kayaman, no? At nagpapasalamat ako dahil kasi meron na nga tayong magandang venue at komportable po ang ating panggagamutan dito. Kung mapapansin niyo sa likod ko, meron na rin tayong massage bed, no? At pwede rin magkaroon ng private session dito sa ating ano. Pero ang mga nakakalungkot na mga uh, pagkakataon na ating pinaglilingkuran is yung mga batang nagkakasakit, no? Pwede naman kasi nilang isugod yung kanilang mga anak sa clinic, pero wala naman silang pagkakataon o pera na pambayad sa panggagamot. Kaya lumalapit sila sa atin dito. Ngayon naman, sa, dito sa social media, um, I appreciate na lumalapit po kayo sa atin, pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay pwede po nating ibigay ng libre. So meron tayong mga donation-based na, na, na gamutan at consultation, lalong-lalo na kung ang problema ninyo ay gayuma, no? Um, hindi nyo po mahahanap ang gayuma ng libre lang. Merong libre, libre ang dasal, pwede ko po kayong ipagdasal. Pero yung gusto nyong magkaroon tayo ng session, no? Eh, simulan po natin ito sa, uh, sa tawas, pagtatawas. So yung tawas, it's a form of diagnostic. Titingnan natin dito kung gaano ba kalala ang iyong problema. Kasi may mga nagtatanong na kung sila daw ay bibili ba ng gayuma, eh gaano katagal ito mag-e-effect.
Gaano nga ba? Gaano ba kalala ang sira na ginawa mo sa iyong relasyon o sa iyong buhay? So depende yan. Dahil kasi sa tao, meron tayong individual differences, no? Iba-iba ang ating pagkatao, iba-iba ang ating sitwasyon. So dapat nating tingnan, suriin, para mabigyan ng lunas ang suliranin na kinakaharap mo. Kaya napakahalaga ang basic natin is magpatawas muna po kayo. So sa tawas, paano bang ginagawa? Diba? Titingnan natin. Dahil kasi isipin niyo, baka tawas, ay hindi naman ako naengkanto, gusto ko lang magpagayuma, o baka nagagayuma ka. Pero ang hindi niyo po na iintindihan po sa ating patakaran, kailangan niyo pong tawasin, tingnan natin ang estado ng iyong kaluluwa. Hindi ibig sabihin na tawas ka, tinatawas ka, ay ikaw ay nakukulam, nababati, nababarang. Tinitingnan natin dito yung estado o yung kalusugan ng iyong kaluluwa. Ang ating kaluluwa ay napakahalaga, no? Kasi kung walang kaluluwa sa ating katawan, tayo ay patay. Pero minsan, may taong buhay, kumikilos, at uh, tawag dito, nagsasalita, gumagawa, pero minsan ang isip pa nila ay wala sa kanilang katawan, wala sa kanilang ginagawa. You are not in your present situation. Kumbaga, nandun ka sa iba. Kaya nga nasasabi, baka nga nagagayuma, nauusog, nababate, nakukulam. So napakahalaga din ng, uh, ng, ng, ng tungkulin ng pagtatawas kung ano ang sitwasyon mo. So sa mga nagtatanong kung paano, is meron po tayong website. Puntahan niyo po ang ating website, hindi po dito sa TikTok, no? Napakahirap tumugon sa TikTok. Maliban kung kayo nag-comment sa isang video ko, pero yung sa messaging ng, uh, sa messenger ng TikTok, parang ang hirap eh, lalo na kung hindi uh, maganda yung cellphone mo, unit mo, or even kung gagamitin mo yung laptop, yung desktop, eh ang bagal, no? Kaya mas ina-advise ko po, mag-email po kayo sa apoadman at luntiang aghama dot org o di kaya ay may messaging o may contact form po tayo sa ating website sa w w w dot landas ng lahi dot com, no? So ito, yung email ko is very personalized. Di ba usually ang email is Gmail o kaya Outlook or whatever, Yahoo. Pero ako po, nagbayad po tayo ng domain para magkaroon tayo ng personalized email. Yun nga po yung apoadman at luntiang aghama dot org. At ngayon din, meron din tayong website. So ibig sabihin, gumagastos po tayo doon para maabot tayo ng mga tao, makita tayo ng mga tao.
No? So, dahil doon is tayo din ay humihingi ng konting halaga ng limos, ng donasyon sa inyong mga pangangailangan. Kasi katulad ng mayroong mga nagtatanong na pupunta daw dito sa atin sa San Jose del Monte, Bulacan. Ang tanong ko, bakit? Kasi gusto niyang bumalik yung kanyang boyfriend. Eh ang tanong, hindi kita kilala at bakit ko ibibigay ang aking address? At isa pa, wala dito yung boyfriend mo or kung sino man. So, ibig sabihin, ito'y pa-pilosopong tugon ko, pero you have to make an appointment. Hindi yung pupunta po kayo dito nang walang pasabi, kukunin niyo yung oras ko, I will entertain you for about an hour, two to three hours, nang wala man lang, di ba? Parang, you know what I mean, na isang abala na imbes na gagawa ako ng paraan para kumita, eh ilalaan ko po kaharap kayo, tapos bibigyan niyo lang po ako ng barya. Um, nung binuo natin ito, itong Templong Anituhan, ngayon, eh gumastos tayo ng malaking halaga din. Pag tayo nag, uh, pakabit ng internet, meron din po tayong binabayaran, no? Hindi lang data. Even yung data, no? Kung data, bibili ka ng load para maging continuous ang pag-upload mo, is kailangan mataas ang data mo para makapag-upload ka, no? Bukod doon, kumakain din po kami, kumakain din, umiinom din tayo, at may mga pangangailangan na dapat um, um, pagtuunan ng pansin. Kaya kung nagtatanong po kayo magkano, ay hindi po tayo nakikipagtawaran. So meron po talagang halaga po iyon, fixed price po tayo. Pero kung, kung kayo pupunta dito, maaari po natin idonasyon. Kaya nga lang, yung donasyon natin, donation base natin, yung pagsisilbi natin, is itatapat natin sa kung ano ang kaya niyong ibigay. No? Hindi naman pwedeng ibigay ko ang lahat, tapos sa akin wala nang matitira. This is the importance of pakikipagkapwa. Hindi yung pagmamalasakit mo o nagmamalasakit ka tapos ikaw walang mapapala. Ah, sa panahon ngayon is kailangan din alagaan natin ang sarili natin. Kung ako'y magkakasakit, paano na po yung ibang taong nangangailangan? So we have to balance it, no? We have to balance it. Kasi kung ikaw naman ay magkasakit, pumunta ka sa doktor, magpapacheck up kayo, magbabayad kayo, no? Kung kami man magkasakit, gayon din magbabayad kami. Hindi kami ako makakalabas na merong magbibigay na lang pagkain sa akin. Wala, almost everything is binibili po, no? Binibili po natin. Hindi naman po makapal ang mukha ko para, uy, bigyan mo ko ng ganito, ganito, dahil kasi ganito kita, di ba? And even those people, kahit na sabihin mo yung mga taong tinutulungan natin, mga kapitbahay ko na may hirap, no? Mga construction worker, yung mga tricycle driver, Eh, kahit paano, nakakatulong po sila. Kung hindi man sila makapagbayad, sila pa yung nagwawalis ng tapat ng bahay natin, sila yung dumadampot ng basura namin, at napapa-, napapaayos namin yung, yung garden natin, sila po yung nag-aasikaso. So, ibig sabihin, kung hindi man kayo, wala man kayong kakayahan na makapagbayad ng pera, is pwede rin naman po natin gawin na serbisyo o paglilingkod. No? Minsan ako rin ang nahiya pag naglilingkod sila sa akin ng libre, inaabutan ko din sila ng konti, no? Kahit man lang pang merienda o pambili ng pagkain nilang pananghalian. So sana ganun din po sana yung ating mga, um, followers na nag-i-email sa atin o nagme-message sa atin na talagang sinisikap. Ang gagaling niyo po, no? Ang gagaling niyo, hinahanap niyo po ang aking Facebook account at nakikita niyo naman. So hindi ko kayo pagtatabuyan, pero sana, um, makita din po natin, irespeto rin natin yung privacy natin na pag pinaglaanan ko po kayo ng oras, eh, bigyan niyo rin po ako ng pagpapahalaga kasi pinahalagahan ko po ang inyong message sa akin. Tinugon ko po kayo. Huwag niyo pong isipin na nakikipag-chat lang po tayo, no? Meron din akong pamilya, may sarili din po akong pamilya. At iniisip ko rin ang mga tao sa aking kapaligiran at mas uunahin ko po yung mas malapit sa akin kesa sa, sa inyo. Sa social media, okay lang, madali lang naman. Pero if you really want my time, you have to email me. Ikwento mo kung bakit mo kailangan ng gayuma. Hindi yung one side lang. Dahil ayaw natin na maging bias. Kasi kung tinulungan kita, ibig sabihin, parang kinulang ko na yung tao na target mo. So, ayaw kong magbigay ng karamdaman sa ibang tao dahil para lang sa'yo. So, it need to be balanced. Sana maunawaan niyo po ang aking mensahe. Hanggang dito na lang. Mayari na. Pag-asatin. Paalam.